Eto guys, mga kamasbate, ayan, meron tayong nakuha. Kain po tayo! Hello guys, mga kamasbate! Magandang araw! Ngayon po ay nandito na naman tayo sa dagat dahil mangunguha naman po tayo ulit ng suwaki. Medyo matagal-tagal na rin nga po yung huli natin pangunguha ng suwaki at ngayon naman nga po mauulit. Ang ginawa po natin noon ay kinain lang natin na hilaw at ngayon po ay lulutuin naman natin o priprituhin kasamang itlog. May mga bata po kasing hindi kumakain ng ganitong klaseng pagkain kahit mabibitamina, kaya naman po ay gagawa tayo ng paraan para naman makain nila. Kaya naman ngayon mga kamasbate ay samahan niyo akong manguha ng suwaki. Let's go! Eto guys, mga kamasbate, ayan, meron tayong nakuha. Pang-una pa lang to, ayan, medyo siya malaki. Yan yung sinasabi kong suwaki. Yan yung lulutuin natin mamaya kasama yung itlog. Sana makarami tayo. Okay naman kahit isang baso lang yung lahat na makuha natin. Kasi okay na yun, malagyan ng itlog pang ulam na. Ayan! Ayan! Guys, meron na naman. Ito pa. Minsan talaga guys, magkakatabi lang talaga yung makikita mong suwaki. Minsan naman, napakalayo sa isa't isa. Adi! Ayan. Ayan guys, natabunan pa ng mga lusay-lusay. So guys, mga kamasbate, ngayon po ay nakauwi na tayo dahil tapos na po tayo sa paghahanap ng suwaki. Eto lang nga po lahat yung mga nakuha nating suwaki kasi bihira lang po kasi yung malalaking suwaki at karamihan nga po ay maliliit. Kaya pinili lang po natin yung malalaki. Ngayon po ay magsisimula na tayo sa paglilinis para makapagluto na tayo. So guys, mga kamasbate, ngayon po ay magsisimula na tayo sa pagbibiak or paglilinis ng suwaki.
So guys, mga kamasbati, ngayon po ay tapos na tayo sa paglilinis or pagbibiyak nitong suwaki. Ayan, kaunti lang nga po lahat yung mga nalinisan natin dahil hindi nga po masyado marami yung mga nakuha nating suwaki. Ayan, ngayon po ay lulutuin na natin. Lalagyan na natin ng itlog. Ngayon po ay magbabati na tayo ng itlog na ihahalo natin sa suwaki. Ayan. Depende po sa inyo guys kung ilang piraso ng itlog yung ihahalo nyo. Ako po kasi dalawa lang kasi kaunti lang naman po yung suwaki na nakuha ko. Ayan. Ayan guys, kapag nahalo na natin ng mabuti yung itlog, pwede na natin ilagay yung suwaki. Tapos, halo-haluin rin natin kapag nalagay na natin yung suwaki para mag-mix talaga. So ayan guys, nahalo na natin ng mabuti yung itlog siya sa suwaki. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng mga pampalasa. Tulad nga po nitong Magic Sarap. Konting asin, maglalagay tayo. Tapos lalagyan ko rin po ng sibuyas. Ayan guys, mga kamasbati, ngayon po ay tapos na tayo sa paglalagay ng mga sangkap. Ngayon naman po ay magpiprito na tayo. So ngayon guys, ilalagay na natin. So heto na po guys, mga kamasbati, ang ating pritong suwaki with itlog.
Wow!
Ngayon po guys, ay kakain na po tayo. Tatakaw na naman ako. Ayan guys.
Wow!
So guys, mga kamasbati, kain na po tayo. Ayan guys, kung meron po nito sa inyo, nitong suwaki, kung may mapagkukunan po kayo nito kapag malapit kayo sa dagat, pwede nyo pong gawin to, lagyan nyo ng itlog, tapos prituhin nyo kasi po mas masarap. Lalo na po kasi yung mga bata, hindi po kasi kumakain ng hilaw lang na suwaki. Gusto po nila yung niluluto. So para po mas ganahan sila, ayan, prituhin po natin kasama yung itlog. Kain po tayo.
Guys, ang sarap. Masarap talaga pag ganito yung pagluto ng swaki. Kahit po na maliit pa ako, kumukuha na kami ito, piniprito na din namin sa itlog. Masarap talaga. Kain po tayo! Heto guys, yung kumakain ka rin ng masarap, mabitamina pa. Diba? <laughs> So guys, mga kamasbati, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. See you sa next vlog. Bye-bye!